<laughs> Ayan guys, ito lang yung dala namin guys. Ayan lang. Kasi nga ano, alam nyo na, mahirap magdala ng madami. First time kong kami magpa-flight, first time kong pa-flight na may bit-bit na magandang bata. <laughs> Ayan guys. Mm. Let's go na. Waiting kami ng car, ng Uber. Mag-Uber kami papunta ng airport kasi yung daddy niya may pasok. Kaya ano, mm, kami lang mag-ina. Guys. <laughs> Let's do it guys. And then, ayan, kita nyo oh, ang sisipag nila, naglilinis sila doon oh. Ayan yung mga nag-cleaner dito sa building, dito sa ano, dito sa mga building dito guys. Oh, ayan, dito kami. Yeah. Ang ingay nitong aking <laughs> baby. Kaya ayan, waiting kami ng car. Yeah. Yeah, there. We wait the Uber. Ayan, nagki-cleaning sila doon. Medyo mali-, madilim ang kalangitan. Mukhang maulan pa talaga. Ayan. Dito kami sa baba ng aming building, guys. At dito kami nakatira. Tong! <laughs> Diyan kami nakatira. Ayan, guys. We waiting the car. Ayan, naglilinis sila doon. O, sama-sama sila naglilinis, no? Ayan. Hmm. At nagli-, winawalis na nila ang mga puno. Agoy. Yung mga dahon-dahon na yan, ayan. Sunod nila lilinisin dito. Iba naka-duty dito, sure. Ayan sila. It's coming.
Yay!